Hello guys, what's up, what's up? It's your kuya, Kuya Bry in Canada. For today's video, samahan niyo akong magluto ng kinamatisang baboy. Ayan. Yan, i-ready lang natin yung mga pangsangkap natin. Una, naggayat lang tayo ng bawang. Uh, chinyap lang natin siya sa maliliit na uh, piraso. And then, nag-slice din tayo ng sibuyas dyan na gagamitin natin panggisa mamaya. And after natin mag-slice ng sibuyas, sinunod din natin ang siling pangsigang or pangpaksiw. Ganyan yung sili namin dito sa Canada guys, medyo malaki. Kasi wala kami yung sili na nandyan sa Pinas, yung pangsigang. Ito lang yung gamit namin sili. Kaya pag minsan, pag no choice ka, jalapeno yung ginagamit namin. And then, nag-chop din ako ng mga limang pirasong kamatis, no? Yan. Siyempre, hindi pwedeng mawala yung kamatis kasi nga, kinamatisang baboy yung lulutuin natin. Kayo guys, comment down below kung nakapagluto na kayo ng ganitong klaseng kinamatisang baboy. Ayan, syempre nagpainit na tayo ng mantika dyan sa ating kasirola or pwede rin kayo gumamit ng kawali na medyo malalim. At niluto lang natin dyan yung ating baboy. Hintayin lang natin mag-brown. Kapag nag-brown na yung ating baboy, sunod na nating igisa yung ating sibuyas. Di na tayo naglagay ng mantika dyan kasi yung ating baboy nagmantika na. And then sinunod ko namang ilagay yung ating bawang. Ayan, syempre igisa-gisa lang natin, no? Hanggang sa mag-aroma yung ating mga gulay. Kayo ba kapag nagluluto kayo, anong inuuna nyo? Yung bawang o yung sibuyas? Kasi ako minsan hindi ko alam kung anong uunahin ko, bawang ba or sibuyas? At yun, sinunod ko na rin yung kamatis dyan, no? Yung limang pirasong kamatis. So masarap kasi kapag marami yung kamatis niya, no? And then, uh, inano ko lang yan, yung dinurog-durog ko lang siya. And then, hintayin lang natin maluto yung mga kamatis at sunod na natin yung baboy na niluto natin kanina. At halu-haluin lang natin yung baboy hanggang sa dumikit yung lasa ng mga gulay sa ating baboy. O ikaw, baka bago ka lang sa ating page, baka naman, pag-follow, like and share Kuya Bry in Canada. At syempre, tinimplihan na natin siya ng asin at paminta. After natin lagyan ng paminta, sinunod naman natin ilagay yung toyo. And then after yung toyo ay yung oyster sauce. Yan yung magpapasarap sa ating kinamatisang baboy. At sinunod na natin ang ating tubig, no? Kasi kailangan nating palambutin yung karne. Yan, pakuluin lang natin ito hanggang sumambot yung karne at hayaan nating matuyo. At isusunod nating ilagay yung sili, yung green chili. Yan. At kapag lumambot na yung ating karne at pwede na nating hanguin to at luto na ang ating kinamatisang baboy. At i-transfer na natin sa ating lalagyan dyan sa bowl, no?
At yan na nga, luto na ang ating kinamatisang baboy. Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Tara, samahan nyo ako, kumuha na kayo ng kanin at pagsaluhan natin itong kinamatisang baboy. At yun lamang for today's video. Please don't forget to follow, like, and share. Kuya Bry in Canada!
Laging positive ang dala. Kuya Bry in Canada, ngitian lang ang problema. Nasaan man ay maging masaya, yan ang buhay sa Canada. Si Kuya Bry ang magpapakita, sa vlog ay makikita nyo. Kuya Bry in Canada. Lagi niyong